Blue kayo. Lahi ingap ka blue eh, oh. Blue ang
Aslom hoy. Saking man kayo.
wait, wait man. Malapit na mag fifteen feet. So kulay blue na ang lupa. Napakalagkit at saka napakatigas. Ito na yung sa ano na siya. Saka may halo. May halo parang alkitran. <clears throat> Kulay blue na. Natanggal na yung ano, yung yellowish. Nasa malapit na sa fifteen feet kami ngayon. So ito na yung ano, butas namin. Kulay blue na yan ang lupa niya. Tapos napaka ano, ayun yung blue. Hindi lang masyadong maano. O yun, blue na yun. Hindi masyadong makita. Ayun, kulay blue na yan. Yun, oh. Tapos napakalagkit.
Ito yung ano eh. Nasa taas kasi yung ano, yung tatak seven K D na tinanggal. Itong bato na inaapakan ko. Ito. Kalaki ito. Galing galing dyan sa ano, galing yan dito. Yan yung original na bato. Yan. Yan yung original na bato. Natanggal ito. Ito yung natanggal. Inaapakan ko. Diyan yan. Tapos dyan yung nakuha yung ano, pako na kwatro kantos. Diyan mismo. Sa taas. Yung ano, seven K D. Kaya lang natang, tinanggal na. Napakaganda ng ano, bato, napakalaking bato. Walang batong iba dito eh. Walang ibang bato kundi ito lang. Kaya may tubig na. Umulan kasi kagabi. So ayan lang po at uh, subaybayan nyo lang itong ano namin site. Ano bang mangyayari dito.